Good day mga kasabong señores, and welcome to my channel T P J Classic T V. Sa araw na ito, meron akong ibabahagi sa inyo tungkol sa mga kontrapelong kulay ng manok panabong. Narito at ating alamin at panoorin kung ano-anong mga kulay ang kontrapelo. Puti versus hiraw. Mapapansin na dinadaig ng puti ang hiraw kung sa tanghali sila maglalaban, sapagkat ang sikat ng araw ay nagmumula sa silanganan at unti-unting umiinit hanggang magtanghaling tapat. Ngunit kung sa hapon sila maglalaban o gabi, dinadaig naman ng hiraw ang puti dahil ang init ng araw ay unti-unting lumalamig na sumasagisag sa puti, at ang hiraw naman ay sumasagisag sa dilim dahil sa anyo nito na maitim. Bulik pula versus puti. May mga pagkakataon na tinatalo ng puti ang bulik pula. Ngunit kung ito'y maglalaban sa hapon, mas nakalalamang sa panalo ang bulik pula. Sa kadahilanan na ang bulik pula ay nananatiling apoy at baga, samantalang ang puti na sumasagisag sa araw ay unti-unting lumalamig pagdating ng hapon. Talisayin versus alimbuyugin. Maraming naniniwala ng mga sabungero na kapag naglaban ang talisayin at alimbuyugin ay mas nakalalamang ang alimbuyugin dahil ang bubuyog ay binubutas lamang ang puno ng talisay, samantalang ang talisay ay nananatiling isang puno lamang. Lasak versus talisayin. Ayon sa nakagisnan natin sa mga sinaunang sabungero, marami ang nagsasabi na mas nakalalamang ang lasak kontra sa talisayin. Dahil sa kasabihang ito at paniniwala, lasak sibil, talisaing dakipin. Bangkas versus puti. Isa sa magandang balahibo ang bangkas kontra sa puti. Ang puting kulay ay sumasagisag sa kalinisan gaya ng damit na kulay puti. Ngunit ang bangkas ay sumasagisag sa tsokolate na kung maglalaban ang dalawa, malamang na malilibagan ng tsokolate ang kulay puti. Talisayin versus mayahin. Ayon sa ating mga sinaunang sabungero, ang paniniwala na ang puno ng talisay ay dinadapuan lamang ng ibong maya, samantalang ang talisay ay nananatiling isang puno lamang at ang maya na sumasagisag sa ibon ay lumilipad at dumadapo sa puno ng talisay.
Binabae versus abuhin. Sa kulturang pamumuhay ng mga Pilipino, ang babae ang naglilinis, nagwawalis ng bakuran at nagsusunog ng mga tuyong dahon na nagiging abo. At ang abuhin ay nananatiling abo na winawalis lang ng isang babae. Alimbuyugin versus binabae. Ayon sa ilang mga kasabihan na ating nakagisnan, may mga naniniwala na ang alimbuyugin ay nakalalamang sa binabae, sapagkat ang babae ay tinutusok o kinakagat lamang ng isang bubuyog.
Gold versus Alimbuyugin. Sa mga matatandang sabungero, ang malagintong balahibo ng manok ay kumikintab-kintab lalo na kung tatamaan ng sikat ng araw at liwanag ng ilaw. Samantalang ang mga bubuyog na sumasagisag sa alimbuyugin ay lumalabas pagkagat ng dilim. Kaya tinatalo ng alimbuyugin ang malagintong balahibo kung sa hapon sila maglalaban.
Abuhin versus mayahin. Ayon sa mga sinaunang kasabihan at paniniwala na ang abuhin ay daig ng mayahin sa kadahilanan na ang abo ay pinagpupulapugan lamang ng maya. Ngunit may mga nagsasabi na kung sa gabi sila maglalaban, dinadaig naman ng abuhin ang mayahin sapagkat ang sunog na nagiging abo ay mahirap apulahin lalo na kung hating gabi. Mayahin versus alimbuyugin. Pangkaraniwan nating napapansin na malimit maglaban ang alimbuyugin at mayahin. Pero di naman natin alam kung alin ba talaga sa dalawa ang may mataas na rating ng balahibo o nakakabalahibo. Ayon sa ating pagsasaliksik, kapag naglaban ang mayahin kontra sa alimbuyugin, ay mas nakalalamang ang mayahin ayon sa ating nalaman. Sa kadahilanan na ang kawayang bayugin ay paboritong dapuan ng mga ibong maya. Ang mga kulay ng manok panabong ay may kanya-kanyang kahulugan at paniniwala na sinasabing nakakaapekto sa performance ng manok pagdating sa laban. Sa kabila nito, walang konkretong ebidensya na nagpapatunay sa kahalagahan ng kulay ng manok sa kanyang kakayahan sa laban. Ang paniniwala sa kontrapelong kulay ng manok panabong ay isang parte ng kultura at tradisyon ng sabong sa Pilipinas. Hanggang dito na lang po. Marami pong salamat. Mabuhay tayo, senyores, mga kasabong.